Hi, mga kamaning, mga kaparing! This is from Mr. Riverside 81. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Today is November 2. It's All Souls Day. Kahapon po November 1 is All Saints Day. So ngayon po yung perfect time to go to cemetery para magsindi ng mga kandila at mag-offer ng mga flowers and food para sa ating mga mahal sa buhay na pumanaw na, nasa kabilang buhay na, nasa kabilang mundo. But they are still there looking for us para gabayan tayo at bantayan tayo. <laughs> And today, nandito kami sa farm and I am cooking fried chicken. And nakaluto na ako ng first batch. Hindi ko na siya, actually, nag-process ako yung pag-cut, yung pagtimpla. Hindi ko na hinaranahan kasi baka kakapala siya. So, hindi ko na video, <laughs> wala. Sabi ko, walang video. So, I just cooked the first batch of our fried chicken and this is our last or second batch. Konti lang to, no? This is a chicken bought by Yaya Hana and ewan kung saan si Yaya ngayon. So wala lang, walang kaganapan dito. May mga ilang bisita, hindi karamihan because, you know, as what I keep on telling everybody that nandito yung mga tao because of Brenda talaga. Si Brenda yung hinahanap. So, makilala nila kami pero hindi kami yung first priority why they are here or why they came here, no? First priority is si Brenda to get picture, to have picture with Brenda and sa ating farm. And yan. Kami lang dito ni yung ulam namin kanina with tawag nito, tuyo and nagluto ako ng gulay. So ako lang, Diva is here, Mia is here, Katok is here, Arjun is here, and si Amanda nakauwi na rin. So walang ganap. So pupunta kami mamaya sa sementeryo, no, just to ano, sindi kandila. Kasi ako, nakalibing yung papa ko sa mama ko sa Cagayan de Oro, ang layo at ang init. Ayaw ko mag-travel ng ganito. And hindi ako makatravel ng hindi, wala akong bala ba kasi mag-meet ako ng mga cousin doon. Hindi ako pupunta doon pag wala akong maipakain sa kanila, parang gano'n, parang nasanayan na ba. So, there is, okay naman hindi araw na mapatay. There is a lot of days na makagala at makavisit doon. So, huwag na kasi ang sikip, ang daming tao, siksikan, mainit pa, ma-stroke. Marami na ako narinig doon. Shout out sa Bronze Cemetery, may mga naano daw dyan, mga basta ang daming tao daw, may mga nanga-stroke na dahil sa init, may mga na-dehydrate. No? So everyone keep hydrated, so drink water. Ay! Andito na siya, nakauwi na siya for 1 month of away. Nakauwi na rin siya. Ah! Maingay na naman ang bahay dahil nasa kanya. Kasi kung wala siya nung 2 weeks, wala, ang tahimik dito. Ngayon nandito siya, maingay na. Dito ka magkaon kita, mudako daw ka. Yan, our staff canteen, kumakain na sila. Miswa yung kain nila. Ah!
<laughs> Nalibog ang tanga anak ni Iching kung sige pagstoryahan ninyo. <laughs> Mara sa tisitra kaan? Oh, di ba? Ah, tahimik dito. Ito yung papaingay at pagbibigay ingay dito sa atin. Nakauwi na siya. Ah! Nakabota daw siya. Ah, you're a good citizen. Wait lang. You're a good citizen. Saan nga? Ah.
Kung meron akong bibigay, may ginawa sila. Pinagmanahan sila, may umutos na ano.
Tulo? Ah, nasa siyang mama daw ang bigayan. <laughs> Yan. It's a normal day here. Ah, may couple daw doon. Ayan sila, hindi sila nagkita. Basta may tao po dyan. Hey, house. Ayan, kasi sa first batch ko to. Ano. Ito yung gusto ni Brenda at ni Jigjig, walang mga harina. Kasi yung harina daw, ayaw nilang merong harina talaga. Pero so kasi hindi mo alam kung luto na o hindi. Kasi maganda yung maharina, di ba? Kasi nagba-brown yun eh. Ito hindi mo alam kung luto na ba or whatever. <laughs> Pero pag ganyan na, luto na daw yan. Ito yung may skin ba? Kasi yung harina yung papasarap sa skin. Ito, one more, ano, sa one more minute. Ah, luto na ang ating fried chicken. So, babalik tayo sa iba. Ano siya gaboil? Ay, balik siya kaburot ba? Ambot pa ano eh. Ito na yung luto. Ah, haunin na natin. Nakulagay dyan. Let's eat. Done. Let's eat, let's eat, let's eat. Fried chicken. Let's eat, let's eat, let's eat.
No, kung kailan mo nilabas yung kotse, nilabas mo yung kotse ng A4, meron kang 4 hanggang A9.
Tarawi ang liog na yung mga kuan.
So technically, para mag-deposit.
Muda ko doon siya sa mot.
Yes. Pag nagbayad ka ng October, October yun. Pag November, November na yun. So, pag nabayad mo sa November, you have 9 months remaining.
Nakita na kaya sa live ginagawa.
Oo.
Sa election ba? Nalakaw-lakaw mo.
<laughs> Kato ba itong speaker?
Yung guyot speaker ba, Mami Kay?
Or you can actually pay it in full na. Yung remaining balance. Para mabawasan ka ng interest.
<laughs>
Alin na ba mga anak ta? Init pa ano?
Oo. Pwede na.
Tisita is sick. So she's resting. Ah, tignan yung mga bata. Ayan. Nililigo po sila. Ay! Kasi brown yung water, kahit brown yung water, guys. Let's swim in the Milo Lake. Milo Lake. <laughs> Milo River. Kasi malakas yung ulan. So lahat ng mga suffer dyan sa maulan na area, careful po kayo. At doon, may nagigitara doon. Gwapo po.
Ito kan karon day.
Pari na tayo. Hararaan tayo mamaya.
November 2, Huwebes.
Charot.
Undas ba? All Souls Day, Saint Manggapon.
Souls, souls, souls. And that's it, guys, with Lyra.
Ano siya? Ano siya? Ah, sa diri, alin na mo.
<laughs>
Mga sa diri, loy kay ta.
Kiro ko sa mani.
Alin na mo ba? Ano mo na? Kay wala niyong papa.
<laughs> Pero oh.
Ano putsero? Unya pagabi eh.
Unya pa magabi ikaw magkana kasi.
Kay kuan pa akong putsi.
<laughs> Mo sa putcher kay to sa putchi.
Kamu gabi eh.
Sige.
Ay, kay manok.
Amin na. Ada anak.
Nice.
Wow, tayo.
Walang diet-diet sa pamilyang to.
Ako mo ipa-caption.
Basa rin may caption.
Na.
Ako man ato.
Kasi caption niya lang.
I'm back at tinaguan. Hindi katok mas maganda ako sa'yo. Na, nag-push siya.
Hala!
Adya.
Hala.
Kaya na.
Oh, yan.
Kaya man na.
Hindi na mga
Ang na Brenda, maguba or wala mahaw.
Ay, siya mag-good.
Or wala mahaw. Tawar ba siya?
So siya gipon.
Yun ko.
Naon.
Hiyop, hiyop. Ah.
Oh,
Washington. Iba ungo. <laughs>
ano ba yan? Diyan talaga.
Ngano man ikuan?
Mayo ko.
Mga
Let's eat.
Ang init ng rice, parang hindi nagpapakain.
This is what I, ano, this is my favorite part of <laughs> Tabangay sa kunin yung hanap eh.
Ay, finish na niyo. Hindi na Marvin. Uy, naman ko ana eh.
<laughs> Wala mo gud kay gana basta ako magluto. Yoko.
Pili ko sa daan.
The partner.
Ikuan
Ah! Ah! Ano, ano, ano? Ano na siya star? Nanay star. Ala, hi ba yan? Taka-hi na siya. Lagi niya nagla-live.
Tawag ako na.
Wala pa katapusan.
Tawag ko na ba si Amanda?
Nagpatabag siya na.
Iya, paliyok yung monetization. Iya page. Dugay kayo nang magtawag.
Ano page? Amanda?
Ambot niya. Daghan ba na siya account?
Yo.
Let's eat.
Nara ba siya minteriyo? Kung magpapaulit ako din.
Ano ba siya kauban nga kuan?
Mars.
Taasan ko nga cake.
Dungan di ta magkarta.
What time mo magdagkot nila ingon si Bating?
Ba mo stress?
Huh? Ano oras?
Asan? Di mo Ano di ay?
Ano oras ba?
Mag-choir mo. Choir mo?
Mga 4 na dating.
Ah, pwede naman bating angkas ko sa iyo. Oo. Ito tuloy. Ah, Milmar. Imo Milmar. Ibang gana sa ako bugat.
Sa iya di ka para kami doon ni Amanda.
Ah, Tingnan na.
Mobile man siya. Oh.
Tingnan raw ito.
No.
Ah,
Mobile
Ah!
Di lagi siya.
Eh. Uban ka? Uban ka? Unya? Ah?
Ano siya?
Ah!
Sorry daw.
Pare ang skin ba?
Arte nga.
Ha?
Pare ang skin.
Ang gwapo bitaw siya. Ano oh?